Yan, ay wala, hindi mabuhay yan. Walang kwenta yan. Ay, dito pa na mahina ang lupa.
Sabi?
Ganon ang salita ng mga tao.
Oo.
Yung nakita nila na ano, nanganak yung, oh, pwede pala yung ano ah. Bakit saan galing yung palay na yan?
Hindi naman sa palay yon. Maganda na yung palay, jasmine yan eh. Pero ibig sabihin, nasa teknolohiya po.
Yung pag-alaga, ano.
Opo. Kita nyo kung gaano kalalawak yung tanim, malaking pagitan.
Yan nga, yung ano, kaya tinitignan nila, oh, paano mabuhay yan? Yung tanim pa na, dagdagan mo pa ng kon, hindi pa mabuhay.
Yan pa kaya na pa isa-isa.
Yan pa lang na tagi-isa, dahan-dahan naman maubos yan.
Sabi nila.
<laughs> Palagi na tinitignan, kinakantyawan.
<laughs> Opo. Kinakantyawan nga raw, sabi ni Kabit, tadtad daw silang kantyaw dyan eh.
Yan nga.
<laughs>
<laughs> Oo, yan yung nagsaka diyan. Palagi dito tinitignan na yan na. Ay, maganda ah. Yan. Palagi dito, maganda pala ay yung hindi maano na ako dito.
Ano sabi niya? Ano sabi niya?
Bakit nagganito ang palay? Eh, hindi man ganito ang palay dito. <laughs>
<laughs> May magic.
Si Dabuko, palaging tinitingnan na yan.
Ay, hindi na ni Kuya.
Sabi niya, oh, sabihin mo na magkuha ako ng kwan, magdami ito. Para dito.
Ang binhi.
Oo. Kahit na anong binhi siguro kung hindi mo ayusin yung pag ano.
<laughs> Tama, Manong. Di ba sinabi ko sa'yo nung unang pumunta ako dito, may gagawin tayo rito na kakaiba para yung problema ng farmers dito masolusyonan. Kasi ang nasa isip ng mga tao rito, isipin mo na nga lang, ang hina na ng lupa. Tapos pag magsasabog pa sila, ang kapal-kapal pa.
Hina, oh. Yan, kapalan nila para pag mamatay yung iba, may natira pa.
Kapalan nila daw. O, mali po yun. Kasi unang-una, yung makapal na tanim, makapal na sabog, parang yung palay, ginawa mong damo.
<laughs> O hindi maka, ano, o,
Oo, sila-sila mismo nag-aaway. Parang walang iniwan sa isang bahay yan. Marami kang anak, 12. Ang hanap buhay mo eh, magsasaka, nagkakarpintero ka o nag-aarawan ka ng construction.
magsasaka lang.
Paano mo papakainin yung maraming tao doon sa bahay mo? Samantalang kung isa lang, kahit papano, mapapaaral mo, mapapalago mo, makakapagtapos, lalago siya. Di ba? Makakapagbigay sa iyo ng magandang buhay pagdating ng araw. Ganon din po ang halaman.
Ganun din ang ano,
Opo, pag pinagsama-sama mo na yan, magkakadikit yan, hindi na lalaki yan, mababansot na yan, magastos sa abono, hindi na po magsusuhi kasi wala siyang pupwestuhan.
oh, walang excess na ano.
Opo, wala siyang space. Oh, nakita niyo naman po yung resulta, di ba? Mas maganda po pagka yung ano na, yung malawakan na po yung gawin natin dito.
<laughs>
Kasi makikita niyo na po yung
Pag ano, Kita nila.
Opo, makikita niyo.
Yan ang tularan nila.
Tutularan nila. Eh, at least nag-try lang ako ng konti para makita lang natin yung para magkaroon lang ako ng idea.
Maano ko.
Pero at least po ngayon nakita ko na. Nakita niyo yung kalawang ng lupa nandoon sa may gilid ng pilapil dahil hindi natin yun na-spray ng bioenzyme. Pagka tiningnan nyo, tingnan ay, ang kalawang po nanggagaling lang sa ilalim, sa gilid ng pilapil na yon.
Yung ano.
Pero yung mismong yan, wala kang makitang kalawang dyan, yan sa may ano na yan, sa palaya na yan, wala kang makikitang kalawang niya sa gitna.
Mm. Ay, sa ano lang, sa gilid lang.
Doon po yung gilid lang, yung gilid lang na yon kasi hindi naman natin na-sprayan yon. Pero itong gitna na to, na na-spray natin ng bioenzyme, nalagyan natin ng organic fertilizer, dalawang beses ko sa in-spray ng bioenzyme yan eh. Eh wala na po akong makitang kalawang dyan. Na ano na po yan, na-treat natin yan. Lalong-lalo na sa susunod na taniman. Ay nga lang, kailangan yung tubig hindi talaga masyadong laging babad. Binababad lang natin ng tubig kapag pinapatay natin yung damo. Pero pagkatapos mapatay yung damo, tama na.
Yan oo.
Yun.
Yan yung katulad yung ano palay sa yan sa tanim ay kung dyan sa bukid.
Opo.
Yan, ay wala namang tubig yan, bakit mabuhay?
Tama.
Eh, yan ang kuwan dito.
Yan ang principle.
Mm.
Nakita mo?
Oo. <chuckles>
Bakit? Wala naman siya sa palay, wala naman siya sa tubigan.
Mm.
Bakit lumaki yung palay? Ang ganda pa nga.
Mm.
Pero hindi naiisip ng mga farmers kasi sarado ng isip nila eh.
Yan, oo, oo.
Akala nila sa tubig lang mabubuhay ang palay, laging lubog.
Palay.
Mali, mali po ang ganung ano. Hindi bali, makikita naman nila rito pag lahat na po ito tinaniman na natin.
Yan, makita nila
Kaawaan tayo ng Panginoon na maging maayos po yung ating tanim dyan, edi ano, opo, makatulong po tayo sa mga farmers.
yan.
Kasi lahat yan, isipin mo, 8 hectares yan. For the meantime, ha? Pero marami rin kasi abang hindi sinasaka o baka paparindo rin nila yan.
Wala yan, hindi na yan.
O, di ba? Ang daming hindi po sinasaka kasi hindi po sila kumikita eh. So, for the meantime, 8 hektarya muna. Pero eventually, kung matataniman pa natin yan, o, edi malaking bagay.
Sa gilid pa ng daanan, makita nila.
Opo, sa gilid pa ng daanan. Makikita nila. Ayun, yung Malvar na yun, yun yung bahay ko.
Yan, yan sa
Ayun yung, ano na yun, yung tower ng Globe.
oo.
Yun yun. Ano, 70, 75 years old.
5.
Ano nga pangalan mo, kuya? Ano, tatay? Tatay?
Sotero Uyasan.
Ayan, si Tatay Sotero Ayasan. Siya mismo yung nandito, nakikita niya kung anong ginagawa natin dito. So natutuwa rin siya kasi, oh, nabubuhay pala yung ganong klaseng sistema ng pagsasaka.
<chuckles>
Hindi sila makapaniwala. Kahit yung mga kasama niya rito, hindi makapaniwala.
Wala, walang ano yan. Akala nila mamatay yun.
Akala, <laughs> tig-iisa lang, akala mamamatay.
Tag-isa lang. <chuckles> Oo.
Wala, hindi pwede yung kan dito, ganyan na.
Yung technology natin, tinatawanan nila.
Ay, palagi yung magdaan sila dito. Parang tinitignan, oh, pwede palang ganyan na, ano yan, mamatay yan.
Sabi, <laughs> kawawa naman yung bayaw ko sa kakantyaw ah.
Oo nga. <laughs> Dito kami na, ano, bayaan mo lang yan. Bayaan mo kung mamatay.
Sabi ni Kuya Boyet. <laughs> Hindi naman sa akin yan, sabi niya sa bayaw ko yan. Eh, ako naman ang nagsasabi sa kanya. Hindi nga sila maniwala. Sabi ko, tanggal ang tubig, tanggal ang tubig. Ayoko na may tubig, gusto ko makita may bitak. Pagka bumitak na lahat yan, sa kanya i-flushing ng tubig, yun lang. Oh, eh, maganda naman naging resulta. Lalo na kung nandito na po tayo. So, yun yung ating vlog sa inyo for today. Kasama natin si Tatay Sotero Uyasan. Oh, yan, nandito sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan. So, abang-abangan nyo yung ating gagawin dito na mass production ng seeds ng Jasmine 479 at saka ng Mayumi Rice.